Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Bob Lopez. Halina, samahan niyo ako sa Landas ng Pag-asa. Sa araw na ito, ang ating ebanghelyo ay galing kay San Lucas. May tanong ako sa inyo. Meron ba kayong mga sinusundan sa social media katulad ng sa Facebook, sa Instagram o sa TikTok? Alam niyo ba kung sino ang sinusundan niyo ay nagpapakilala sa ibang tao kung sino kayo? Kung titignan niyo o babalikan niyo o i-re-review niyo kung sino ang mga sinusundan niyo, tanungin niyo sa sarili niyo, bakit ko nga ba sinusundan ang taong ito? O bakit ko ba sinusundan ang page na ito? O ang account na ito o ang channel na ito? Kasi nagpapakilala sa-, sila sa inyo, uh, kung sino kayo. Ang hamon ni Jesus sa ebanghelyo natin ay sundan natin siya. Sabi niya, sundan niyo ako. Pero maraming mga, uh, kondisyon o maraming mga, um, excuses ba ang mga tao na tina- sinabihan niya na sumunod sa kanya. Yung iba sinasabi, ah, uh, ililibing ko muna yung mga magulang ko o kaya uh, may aayusin muna ako sa bahay ko. Pero kayo, ano ba ang uh, excuse nyo kung bakit hindi agad natin sinusundan ang Panginoon? Kung bakit hindi agad tayo sumusunod sa Kanya? Kasi nararapat naman siyang sundan. Kapag siya ay sinundan natin, makikilala ng Pangin- ng mga tao kung sino tayo. Na kapag sinundan natin ang Panginoon, malalaman nila na tayo rin ay mapagmahal, mapang-unawa, mapagkumbaba, um, madaling magpatawad, um, mapagbigay, at mabait, maayos kausap, uh, maayos sa ating buhay. Kaya kung tayo ay tatanungin kung sino ang sinusundan natin, sana hindi lang mga tao o mga channel sa social media ang ating sagot, kundi ang sagot natin, Ang Diyos. Ang Diyos ang ating sinusundan. Ang Diyos ay ang ating uh, patutunguhan. Ang Diyos ang ating pinagtutuunan ng ating uh, paningin, ng ating um, mga kagustuhan sa buhay. Pagtuunan natin ang Diyos. Ialay o ialay natin ang ating buhay, iayon natin ang ating buhay sa Diyos. Dahil siya lamang ang nararapat na sundan ng buong buo, ng buong buhay, ng ating buong pagkatao, ng ating uh, buong puso, ang, ng buong ating kaisipan. Sundan natin ang Diyos. Kung kayo po ay natulungan ng uh, reflection na ito, maaari lamang pong i-like o i-share.